So bigyan ko kayo ng idea kung bakit bumabalik sa neutral madalas, lalo na sa mga naka-rouser one three five, one eighty to twenty, two hundred. Kahit sa N S mga idol, kahit sa N S nangyayari ito. Ayan o. Pakita ko sa inyo ah. Ngayon, paano natin malalaman? Tanggalin natin yan. Para makita nyo. Para hindi agad kayo magpapalit. So, dapat yan, lagi nyo i-check yan pag nagkalas kayo ng mga panggilid kasi hindi maiwasan yan na luluwag. Ngayon, oh, tanggalin natin muna to. Ay, luwagan na natin. So, pag tanggal ganyan lang, oh, lihis nyo lang siya ng konti. Tapos, bunutin natin to. Ah, bunot natin yan. Ito yung shafting lever release mga idol, no? Dito yung nakashoot sa loob ng spring. Tingnan nyo. Oh, kahit kamayin mo nga lang eh. Oh, di ba? Sobrang luwag niyan. Di ba? So, dapat yan, nakapix yan mga idol kasi gagalaw. Kaya bumabalik kasi yung lever release niya. Imbis na kakapit na siya nakaganon, pumusog dahil maluwag to. Ayan lang. Sa mga naka-rouser one three five, one eighty, two twenty, two hundred, N S one fifty, N S one sixty, lahat ng rouser, R S, lahat yan. Lumuluwag talaga ito mga idol, kaya dapat pansinin nyo palagi. Right, so yun lang mga idol, no? Napaka-basic lang, pero bakit kailangan natin agad magpalit ng mga transmission? So magastos. Dapat ma-check nyo muna lahat. So unang-una lagi pag nagpalit kayo ng mga clutch lining, lagi nyo sisilipin yan. Yang tornilyo na yan para sigurado na hindi tayo magkamali sa parts na bibili na, no. So dahil lang dyan, bibili ka ng transmission set, napakalaking gastos, no. Right, so yun lang. Maraming maraming salamat. So sana nakabigay tayo ng idea dun sa mga baguhan pa lang, o kahit dun sa mga matagal na na wala pang idea. Okay, so maraming maraming salamat at ride safe palagi.